Hi guys, meron ako ditong repolyo. So magluluto na naman ako ng budget friendly na ulam na healthy. Mura na, healthy pa. So meron ako ditong purple na cabbage. So pwede naman yung green. Nagkataon lang talaga purple yung aming cabbage dito. So hihiwain ko lang siya. Ika-cut lang natin siya ng maliliit. So ganito kaliliit. Ayan. Ilagay natin sa bowl. And then, lalagyan natin siya ng salt. Bababad muna natin siya sa salt. Then, isi-set aside muna natin siya. Antayin natin siyang magtubig. So, ayan. Isi-set aside muna natin siya. Then, maghimo naman tayo ng sibuyas. Kalahati lang ang gagamitin ko. Hiwain lang natin siya na maliliit. Okay na yung cabbage. Ayan. Yung sarili niyang water. Huhugasan ko naman siya. Kasi pag hindi natin hugasan, ito maalat ko. Lagay natin sa strainer. So, kung feeling mo natanggal na yung salt na nilagay mo dyan, so enough na. Then, ibalik natin siya sa bowl. Add na natin tong sibuyas. Then, maglalagay tayo dalawang itlog. Kaunting paminta. Maglalagay tayo ng kaunting seasoning. Ayan. Mag-add tayo ng cornstarch. Of course, i-mix-mix na natin yan. Tansyahan lang ang paglalagay ng cornstarch. Mix-mix natin siya ulit. So, mag-a-add ako ng 1/4 cup flour. So, dapat ganito ang kanyang consistency. Yan. Yung pwede na siyang i-balls. Gagamit tayo ng measuring spoon, 1 tablespoon, para ma-form natin siya ng circle. Ayan. O, diba? Form natin siya ng circle.
Bago natin siya iprito. Mas okay sana kung mayroong ano tayo, yung breading mix. Bago natin iprito. So, wala akong breading mix. So, pwede na yan. Ayan. So, nagpainit na ako ng mantika. Ilagay na natin yan. Yan. So, ayan guys. O, diba? Siyempre, baliktarin natin yan. Kaya baka masunog, oh. Hindi talaga perfect yung ating circle. Basta circle, eh. Yan. Medium heat lang ang pagluluto nito. Makasunog ang labas, hilaw ang loob. So, hahanguin na natin siya. O, diba? Second batch. O, diba guys? Ang dami ko nang nagawa doon sa kalahating cabbage. Ayan. Pambuong pamilya na. Siyempre, gagawa tayo ng sauce para lalong sumarap. So, itry nyo na to sa bahay nyo guys kung kayo ay wala nang budget. O, diba? Budget friendly lang talaga to at napaka-healthy. Siguradong magugustuhan to ng inyong mga anak. So, maglalagay tayo ng sugar. 1/2 tablespoon. Suka. Kaunting water. So, maglalagay ako ng chili. Optional lang yan. And then, may hiniwa akong sibuyas. Sarap nito, guys. And then, i-mix-mix na natin yan. Yung iba pulang asukal ang ginagamit. Pero bet ko tong white sugar. Para malinis siya tingnan. Siyempre, titikman natin kung okay na yung sugar, na balance na ba yung asim at tamis. So, okay na guys. Siyempre, isawsaw na natin yan dyan. O, diba nakikita nyo naman siya.
Ang sarap, guys. Try nyo na to sa inyong bahay. Super yummy. Siyempre, ipapakita ko sa inyo na. Sobrang sarap, legit. Mabubudol nyo ang anak nyo nito. So yummy. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. Ayan, ready na yung aking cabbage balls. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!